Hindi lang natin sigurado, no, kung nagkasubuan ba o hindi. Pero one thing is sure. Pinerahan ng malala ni Mark Herras si Jojo Mendrez in less than 2 months time. More or less, ang total amount is 800,000 pesos. This is confirmed. The question now is, paano nag-accumulate yung 800,000? No? Paano pinerahan ni Mark? Sa paanong paraan? In what way? How? Blah, blah, blah. First, inuuto-uto ni Mark si Jojo Mendrez na i-promote yung kanta niya na Somewhere in the Past or Somewhere in My Past. I forgot the exact title. And every time na pinopromote ito ni Mark Herras, ginagawa ng reaction video or whatsoever sa social media, binibigyan ni Jojo si Mark ng honorarium between 25,000 pesos to 50,000 pesos. Nangyari ito mga 3 times or 4 times. Another means of pamemera is inaaya ni Mark si Jojo na pumunta sa casino, particularly sa Okada, para magkasino. And then si Jojo naman ay binibigyan si Mark ng kapital around 50,000 pesos. Kapag nanalo, take home ni Mark yung buong pera, including the capital. Pag natalo, binibigyan o inaabutan pa rin ni Jojo si Mark ng 30,000 pesos para may maiuwi sa kanyang pamilya. Sana all, no? <laughs> Kumbaga, kesyo matalo ka or manalo sa casino, uwi ka pa rin panalo dahil meron kang sponky. Sana all. Naghihingi rin lagi si Mark kay Jojo at nagdadrama-drama, no, ng mga gastusin, alam niyo na, mga galawan ba, na kesyo ganito, gastusin sa pamilya, pambayad sa ganyan, etc. Then si Jojo naman ay padala ng padala sa Maya account ni Mark. And there is this one time na nagdrama si Mark kay Jojo na sabi na kailangan ng pambayad sa bahay, no? Paano na to? Hindi ko na alam ang gagawin ko, blah, blah, blah. So, agad-agad na dinepositahan ni Jojo si Mark ng 200,000 pesos sa Metrobank. Tama ba? Metrobank. I'm not sure, ha? Ayaw ko yun i-confirm. Basta, dineposit sa bangko 200,000 pesos after magdrama ni Mark. And then one time, after about few days, nagdrama na naman si Mark kay Jojo na hindi ko na alam ang gagawin ko. Gusto ko na magpakamatay.
Siyempre, naawa si Jojo. Sabi ni Jojo, punta ka dito sa Scout Lascano, isang restaurant. Then inabutan niya si Mark ng 75,000 pesos cold cash. And then after this, tuloy-tuloy na ang mga kadramahan ni Mark kay Jojo hanggang sa umabot na nga ng higit kalahating milyon na hut-hut niya sa taong ito. And then there is pang chismis dyan.
Ito pang chismis.
Napag-alaman ko sa maraming sources din na ang dami palang utang ni Mark. Hiram dito 10K, hiram 20K, drama dito, drama doon. Hindi lang pala si Jojo. Patong-patong na pala yung mga hinihiraman niya. And I think, no, ang conclusion ko dito bakit nagkakaganyan si Mark Herras is lulong siya sa sugal. And I pray, no, I pray na makaalis siya sa mundong ito dahil wala itong patutunguhan na maganda, been there, done that, sisira lang buhay niya dito. And sana maayos niya yung buhay niya sa lalong madaling panahon.